Pag galing ka sa mga lower CC, paglipat mo rito, mag-e-enjoy ka rito. Iba na talaga yung power niya. Ayun, oh. <laughs> Talagang tatakutin ka na niya. Makakalula na yung power niya. Medyo nailang pa ako sa ano niya, sa GP shift, hindi ako masyado maka-transition ng maganda-ganda. Nalilito ako eh. Wow. Grabe yan ah. So finally, nagkaroon na tayo ng 2025 CFmoto 675SR-R, ang pinakabagong inline 3 ng CFmoto na Super Sport, powered by a 675cc inline 3 engine with a 94 horsepower and 70 Newton meters of torque. Sound check na natin ang 3-cylinder 675 SRR. Oh. Oh. Grabe yan ah. Wow. So narinig natin na may cut-off siya. So yun yung parang launch control niya. So pareha siya sa mga Kove 450RR na meron ng built-in na launch control, naka-activate na kagad. So dito hindi ka pwede magbasta mag-rev-rev ng ganun. So yun yung tulong, meron siyang launch control. So for the price, makikita natin na napakarami niyang features. Una na rito yung kanyang CFMoto Racing na steering damper. So from the factory may steering damper na siya, which is napaka-crucial sa mga long ride at sa mga racing-racing. Makikita mo dito meron siyang adjust dito sa gilid, diba? Napaka-minimalist nung knob niya. Kala mo hindi knob yan, pero yan yung pinipihit dyan. Meron na siyang KYB, fully adjustable front forks na 41 mm. At the rear shock, naka KYB fully adjustable din siya. Brake master niya naman, di baso. Para siyang Brembo style. Pero hindi to Brembo, gawa rin to ng CFmoto. And this one is also a radial brake master na parang Brembo. Kaya maganda rin yung bite tsaka brake feel niya. Tapos adjustable na yung levers niya. Yung throttle niya is still throttle cable. That's why naka ano lang siya. Quick shifter, up shift. So dito yung kanyang quick shifter, up shift only. Tapos itong unit na to, yung first owner, ginawa niya, nilagay niya rito yung quick shifter, which is GP shift. Kaya medyo nahirapan tayo, naka GP shift siya. Pero from the factory, nakalagay yan dito sa unang mounting. Yun yung conventional na 1 up, 1 down, 5 up. So pag nilagay mo siya dito sa pangalawa, sa likod nitong pivot, mangyayari dyan, 1 up, 5 down. Babaliktad yung shifting kaya medyo nakakalito. Pero yun yung magandang gamitin talaga sa racing. Yung mga ilaw niya lahat, LED. And syempre, yung signature ni CFmoto, kita nyo naman. Ayun oh, di ba? Meron siyang animation doon sa DRL. And pinaka nagustuhan ko dito yung kilay kasi sobrang futuristic oh. Ang tapang ng kilay niya eh. Para siyang masungit na robot. Sa rear niya, may animation din. Pero kakaiba ngayon, dito siya medyo sumablay para sa akin kasi para siyang korteng saging. <laughs> Ayun oh.
Diba? Kaya yung iba ginagawa nila, pinapalitan nila yung ilaw, nagpapalit sila ng tail na parang sa mga R1, R6, ganun. Isang diretso, tapos dito na rin yung signal light sa dulo. Ginawa nila yun para pag magre-racing ka, tatanggalin mo na lang yung buong fender kasama na yung tail light, parang sa mga BMW. Pero masyado siyang ano, para sa akin, masyadong radical na parang, siguro parang style winglet, no? Pero hindi siya mukhang winglet kasi mukha talaga siyang saging pag dito mo dito. <laughs> Ayan siya. Meron siyang TFT display at maganda sa kanya, meron na siyang tire pressure monitoring system. So, yan. Ito, nilabutan ko yung likod, nilagay ko sa 30 dahil bumangking-banking tayo. Naging pula kasi ayaw niya ng 30. Pero ang maganda sa kanya, hindi siya maingay kasi meron ibang bike na maingay pagka malambot yung gulong mo siya. May warning lang siya na malambot yung gulong mo. And ang ganda ng resolution, high quality yung TFT display niya. Tsaka bago yung kanyang graphics TFT display niya. Malaki din, malinaw sa umaga. Tapos kita naman natin dito, the top triple clamp. Very quality, parang European ang datingan, parang ano, reminds me of the MV Agusta. Meron kasing naka-laser print dito na 675SRR CFMoto. So isa napansin ko lang sa kanya is yung clip-ons niya naka built-in dun sa top triple clamp. So meron siyang advantage and disadvantage. Unahin natin yung advantage. So advantage niya is less vibration kasi naka-fix na to. Yung clip-on niya, which is ito yung handlebar. Naka-casting na siya dun sa mismong top triple clamp. Ang disadvantage niya naman is hindi mo na siya ma-adjust kasi may mga configuration na gusto mo medyo mas diretso siyang ganyan, mas pasok siya. So wala kang adjustment doon. And isa pang disadvantage niya, in case of slide or crash, pwedeng maputol ito. Tapos, kailangan mo nang palitan ngayon yung buong top triple clamp kasi nga naka built-in siya. Sa fairings niya naman, sobrang smooth nung ano, galing sa upuan dito, dumiretso siya sa harapan. Sobrang smooth nung lines niya. Parang sports car ang datingan, aerodynamic yan. And dito, meron tayong winglets na hindi masyadong nakalabas. Parang pares sa ano, Fireblade. Kasi makikita mo dito, meron talagang daanan. Ayun, oh. Pero very, ano siya, ito nagsisimula yung spoiler, tapos naging winglet dito, na-integrate. Very smooth yung lines niya. Tapos dito yung karugtong ng winglet, kabilaan yan. So nakakatulong yan sa aerodynamic, tsaka sa handling, downforce. Meron din daanan din sa gitna. Pero very minimalist. Dito, nawiwirduhan lang ako dito sa windscreen niya kasi ang haba. So parang style KTM, hanggang mismo dito sa may harapan, lahat to windshield. So ang disadvantage niyan, kapag naghugas ka, ang hirap dukutin kasi sobrang liit na ng space dito sa part na to. Tingnan nyo, pasok yung kamay ko. Yan, so ang hirap dukutin na banda rito. So gagawin mo, kung gusto mo talaga malinis na malinis, tanggal mo yung side mirror para matanggal mo yung windscreen, tsaka mo siya malilinisan. So ewan ko ba't ganun. Tapos pag pagpapalit ka ng aftermarket nito, mahal din to kasi ang laki, di ba? Tataas yung presyo, ang laki niya sobra. Parang pang sport touring na yung datingan eh. Ang galing ng kanyang headlight oh. Hanggang dito sa harapan, sa buong assembly. Para siyang may tuka. So mahal din to. Headlight niya kasi <laughs> sobrang laki. Dito maganda nakatago yung pinaka-headlight niya sa ilalim. So magandang touch yung ginawa nila na ganun. Sobrang sleek.
Dito meron siyang nice accent ng CFMoto color dito sa parang mini winglets niya dito sa side. And of course, it uses aluminum frame, aluminum swing arm. Makikita natin dito, expose yung aluminum niya. Yung design ng wheels, maganda rin, no? Maninipis yung spokes. Si CFMoto ang pinakauna as of this vlog, pinakauna na gumawa ng brake cooling, no? Brake cooling duct yata tawag dito, or brake cooling scoop. Kasi ini-scoop niya yung hangin dito para siyang air scoop. Nakadirect yan sa caliper. Kaya ngayon, during racing, mapapalamig niya yung caliper. Kasi pag nag-overheat ang brake calipers natin, hihina yung preno natin. So napakalaking bagay nito. Tsaka maganda plastic. Sana, di ba? Ito na yung bagong maging standard ngayon sa mga sport bikes. Kailangan talaga to. Hindi lang siya forma. At bukod syempre sa maporma siya. So kabilaan yan, nilagay nila. So it's a nice touch para sa mga mahilig sa racing-racing. Malaking tulong yan sa racetrack. Dito yung nilagay yung mounting ng frame sliders. Hindi dito kasi ayaw niya masira yung aerodynamic dito sa bandang taas. At nakarekta rin siya sa engine mounting dito. Brake system niya naman is J1 4-piston dual calipers with 300 mm disc. Sa likod naman is a 1-piston caliper with 220 mm disc. Yung controls niya, same din sa lahat ng mga CFMoto na voom 500, 450 MT, 450 SR, NK. Sharing sila ng mga buttons, which is not bad kasi okay yung mga niya, yung quality ng mga buttons niya. Kumpara sa ibang mga China counterparts, mas quality siya. So kung hahanapin niyo yung signal light, wala siyang signal light sa dito at dito. Kaya malinis tingnan kasi nandito siya sa side mirror. So yung side mirrors niya medyo weird kasi pataas, paswing, pa ganun. Medyo mahirap siyang abutin pagka nasa biyahe kung tutupi-tupi mo pag sa traffic. Medyo malayo. Tapos ang hirap ng direksyon eh. Oh. Para meron siyang lock dito. Kailangan talagang lalakasan mo dito. Pero maganda yung mechanism niya. Adjustment niya makikita niya sa side. Oh. Parang humihiwalay yung mirrors dun sa sa pinaka stem or bracket niya. Parang reminds me of the Dominar, no? Dominar 400. Pero maganda. Tapos nandito yung malaking signal niya. Sobrang laki. Kaya ang maganda niyan is added visibility. Siyempre, pag ginanya mo, sobrang haba <laughs> ng side mirror kasi niya. Kaya medyo mahirap sa traffic. Pero mas kitang-kita yan, di ba? Talagang malayo-malayo siya. Kaya kitang-kita pag nag-signal ka for added visibility. Dito maganda yung ginawa nila. Merong daan din ng hangin parehas sa mga R1, R6. Talagang very sporty yung side fairing niya. Pero medyo maliit lang talaga siya. Sobrang minimalist. Ayun na itsura niya sa side view. Para siyang ano rin, no? Yung winglet sa harapan. Ganun lang yung korte niya. Tires niya naman, napakaganda ng tread. Para siyang Pirelli race tire or semi-race tire. Pero ang brand nito is CST na Migra S3N. So sa tingin ko, advantage to sa mas lower models nila ng Migra. Makapit siya, tinesting natin sa Marilaque to. 180 sa rear, 120 sa front by 17 wheels. Makikita natin talaga malapad talaga siya. Talagang big bike na big bike na talaga, di ba? Ang ganda rin ng mga tread design. So makita nyo naman, nakakabanking tayo hanggang dito at kapit na kapit. Pwede mo actually sagarin.
Depende na yun sa lakas ng loob mo. Wet weight is around 195 kilos and the seat height is 810 millimeters. Yung rider seat naman niya, perforated at napakalambot, parang memory foam. Maganda yung quality nitong rider seat. Tapos may naka-emboss dito na SRR. Just nice touch yung ginawa nila na silver. Kakulay nung upuan. So parang smooth flowing lines. Maganda papunta rito. Pero ang disadvantage nito, kasi light color siya, madali siyang magkadumi. So kailangan mo ng parang leather na panglinis. Kasi magiging dumihin talaga yan. Sobrang light color siya. So over time, syempre, parang feeling ko magiging mantsahin siya talaga. Subukan natin bilang isang almost 5'5 na height. Makikita natin ay medyo tupi naman yung paa natin. So, hindi pa sobrang, sobrang pagka-tiptoe na kagaya sa mga R1, sa mga 1000cc superbike, mas naka-tiptoe tayo doon. Medyo malapit lang yung foot peg niya. Yun lang yung pansin ko. Nandito mismo. Kaya pagbaba ng paa mo, tumatama siya kung saan yung dapat yung paa natin. <laughs> Riding position is aggressive. Kita nyo naman kasi ang baba nung clip-ons niya. Kaya yan, talagang subsob ka dito. So ramdam ko yung ngawit pag nung ginamit ko sa traffic, talagang kailangan dedicated ka talaga sa paggamit ng sport bike kasi talagang sobrang aggressive niya. Sobrang yukong-yuko ka dito. Tsaka minsan parang masakit na sa batok kasi nakaganyan ka. Hindi ka pwede kasi nakaganyan. Kailangan medyo nakabend yung elbow. So ayun yung itsura. Pag nakasakay. Yung upuan niya, maluwag. Talagang roomy. Subukan naman natin yung passenger seat or the pillion seat. So, kit dito right away. Meron naman siyang foam. Unlike sa mga 450 SR, halos walang foam yun. Ito meron naman kahit paano. Medyo maliit lang talaga. Subukan natin ano ma-feel ng isang pillion or passenger dito. So right away, sobrang taas. Parang ZX6R or mas mataas pa sa ZX6R. Sobrang elevated kasi nung seat. Medyo matigas, pero may foam naman siya. So, it's an improvement dun sa dati nilang mga sport bike. Medyo hindi ka rin dito comfortable kung sobrang layo nung ride nyo. Siguro mga short rides pwede rito. Siguro within the city. Tapos hawak ka dito. And then preno ka. Abot naman, dito ka hawak. <laughs> Ng rider. Kaya naman. Hindi mo naman kailangan na sobrang subsob. Kaya lang, dito yung katawan niya, medyo gaganon ka. So yun, ganun talaga yung trade-off ng isang sport bike. Pero at least, di ba, pwede ka pa rin mag-back ride. Kung meron kang i-date or meron kang didiskartehan, at least pwede mo siyang ayaing i-date or yung misis mo. And today, ito yung gagamitin nating helmet. Excited din ako kasi bago yung helmet na gagamitin natin. Ito yung Aero GP800 Competition, no? Homologated, oh. Meaning nun, ito yung ginagamit ng Aero sa Moto2. Moto2 ba o Moto3? Basta sa MotoGP category yun. Oh, kita mo, no? Sobrang pogi. First time natin gagamitin to. Kita nyo ang ganda ng aerodynamic niya. Yung mga edges niya, yung mga shape niya. May rear spoiler dito. Ang laki. Tapos dito yung ventilation.
May ventilation din siya dito sa loob eh. Tapos dito, mayroon siyang double lock. Pag yan nilock mo, hindi mo bubuksan to. Pag binaba mo, meron pa siyang isang lock, kailangan mo pindutin to. Pag napindot mo, doon pa siya mabubuksan. Diba? High-tech. Available to sa CFMoto Supply. Sila yung distributor ng Aero sa Pilipinas. At ang presyo nito ay 29,000 for the plain color. Sa may graphics, nasa 34 yata ang presyo. For the boots, gamitin natin ng ating Elevate riding boots. Jacket, ito yung gamit natin ngayon. SEC Mesh Daily Riding Jacket. May hoodie. Kaya napili ko yung mesh kasi pag nagMarilaque tayo, uwi natin tanghaling tapat. Napakainit. Kaya kailangan naka-mesh tayo para kahit traffic at tanghali na, pumapasok yung hangin. Ayun o. Tsaka padded naman siya. Safe pa rin tayo dito. Yung gloves natin, SPRS gloves. Laki ng spoiler dito. Angas. Ang ganda ng makina niya. Smooth na smooth. Mas maganda sa ano. <laughs> Dun sa isang brand. Ganda ng pagkabalance ng makina. Riding position parang ZX6R, pagka-aggressive. Mataas yung foot peg, parang di mo na kailangan ng rear sets dito. And finally, nakarating din tayo dito sa Petron na may Marcos Highway. So, pagas muna tayo. Our mandatory full tank method. So, para malaman natin yung eksakto ng average fuel consumption may 675 SRR. Sige pa kuya, hanggang ano, hanggang dun sa ano, takip. Yan, okay na kuya. Thank you. Full tank na full tank yan. Hindi ko alam yung trip meter niya kung nasan, pero picture method na lang tayo. Yan, 1464 ang ating odo, current odo. So mamaya, pag uwi natin, mapakarga tayo ulit para malaman na natin yung kanyang average fuel consumption. Ay, nakakalito ang GP shift. Yun. So good luck, napaka-traffic pa rin. So parang mabigat lang siya ng konti kay ZX4RR. So pakiramdam talaga sa kanya, magaan talaga siya. The usual super sport, body positioning, aggressive na aggressive. So yung characteristic ng engine niya, para siyang naked bike. Originally yung engine nito is para sa naked bike, tapos tinransfer nila sa sport bike. Parang ganun yung pakiramdam kasi 10,500 RPM lang, kuha mo na kagad yung red line eh. Sagad na ka siya kagad eh. Ganda ng preno ah. Ganda ng radial brake master niya. Mas maganda kaysa sa Boom. Yung Boom 500 kasi parang delay yung preno nun eh. Ito maganda, para siyang radial brake master. Malapit-lapit na sa Brembo. Ganda. Ganda ng brake feel. Let's go. Kinakabahan ako. Hirap na naka-GP shift. <laughs> Diyos na yung naka-GP shift. Bahala na. So pagdating niya ng 8,000 RPM, parang ayaw niya nang humatak. So meron siyang 94 horsepower. Subukan natin yung kanyang 94 horsepower.
Bago talaga ako. <laughs> Nakakabahan ako sa GP shift na to. Kaya panay tingin ako sa ano eh, side mirror, sa panel. Ano nangyari dito? May aksidente. Alamin din natin kung makapit nga yung gulong niya. Stock tires. May nag-overshoot yata doon kanina. Mafog pa rin, nagpatanghali na nga tayo. Mafog, bare months na kasi. So very good sa city tong makina niya. Built for torque, kahit low RPM, maganda na yung hatak niya. Hindi mo na kailangan i-maintain yung high RPM. Kahit bumaba ng konti yung RPM mo, meron ka pa ring torque sa kanya. Kaya hindi siya ganun ka-screamer. <laughs> Hindi ko talaga kaya. Hindi kaya ng third gear. Walang torque. So yun, dapat doon nakabuelo tayo ng second gear. Nawala ng torque nung third gear. <laughs> Malinis ha, walang buhangin. Bukas kaya yung tindahan dito. Ayun, bukas. Bili tayo ng tubig. Una-una ako eh. Dito na tayo. <laughs> Feeling ko sa taas. Ano yun? Basa kalsada. So dito tayo ngayon mag-stop over sa <laughs> Manukan. Nahulog pa. Alright. Pwede kita mag-U-turn dito. So magaan lang siya. Kitang-kita nyo naman. <laughs> Ay, umas. Yan. I think doon na lang tayo mag ano. Mandar na lang. Pala pwede rito. Malaki ikutan, no? Okay. Daming buhangin, daming lupa. Tumirik din doon, no? <laughs> Malupa. Malupa, malupa. <laughs> Nakakalito. Ang hirap ng GP shift. Pero magaling sa kanya, kahit stock shifter, pwede mo siyang ilipat sa GP shift. Baga talagang racetrack ready na siya. Ang laki naman ito. Suspension naman, napakaganda ng suspension ha. Hindi siya matagtag, hindi rin siya masyadong malambot. Sakto lang ha. Fully adjustable na rin pala to. Woohoo! Naninibago lang ako <laughs> sa GP shift talaga. Nagasanayan lang, no? And by the way, itong gamit nating Aero GP 800. Napakaganda ng pakiramdam ha. Magaan, sobrang gaan. Tapos walang wind noise masyado. Pakiramdam ko talaga protected ako dito sa helmet na to.
Andun pa rin sila oh, yung kanina. Yung nakahinto rito kanina, andun pa rin sila. Madali siyang gamitin pag mahilig ka sa mga sport bike at home ka dito. Parang di siyang Boom 500 SR. Pero mas malakas syempre, naka 94 horsepower. Si Boom SR kasi parang nasa around 80 horsepower lang siya. Ayun, di maganda yung ano niya, cut off. <laughs> Mga ganun. Pag napunta ka sa limiter niya. So kailangan kabisado mo yung limiter niya. Makakadyot pag may limiter na. Pero very minimal yung vibration niya. Minimum vibration starts around mga 7,000 RPM. Nagsisimula yung vibration pero maliit lang eh. Konti lang. Not too much na mababother ka or mangangawit yung kamay mo. So tingin ko matipid sa gasto kasi more on torque siya kaysa sa high RPM eh. Ano, around 8,000 RPM solved ka na eh. Pwede ka na mag-shift ng gear. Siguro mga 9,000 RPM yung sweet spot. Pwede ka na mag-shift ng gear. Pag inabot ka kasi ng limiter, babagal ka. Basa na naman. <laughs> Tanda lang tayo pagbasa. Ayun oh, may nag-ride oh. Hey! <laughs> Pag galing ka sa mga lower CC, first sport bike mo to, or galing ka sa mga single cylinder, two cylinder na big bike, paglipat mo rito, mag-e-enjoy ka rito. Iba na talaga yung power niya. Talagang tatakutin ka na niya, makakalula na yung power niya. Braking performance, maganda rin. <laughs> Nakakatakot eh, no? Pag nag-overshoot ka, diretso ka sa truck eh. So riding position, may pag-aggressive, mapapagod ka rito kung di ka sanay sa sports or sasakit yung batok mo dito. Comparable sa ZX6R, malapit na maging R6, RS457, ganyan. So kailangan talaga dedicated ka para mag-enjoy ka sa bike na to. <laughs> Dedicated sport bike lover ka. Handa kang masaktan, <laughs> sasakit kasi yung katawan mo. Handa kang mapagod, mangawit. For the sake of looks. Siyempre, pogi-pogi. Nangyari dito?
Sakop na yung buong kalsada. Dalawang lane, sakop eh. So mahirap din yung papalit-palit ng bike. Mahirap mang makabisado yung kada bike eh. Talaga merong learning kada motor. Iba yung sweet spot na gusto niya. Lalo hindi siya 4-cylinder. Iba yung characteristic ng 3-cylinder. Pero mas friendly sa stop and go. Madali mo ma-achieve yung maximum torque. Di gaya sa inline 4, mag-aantay ka. Pero mabilis din mag-drop yung RPM niya. So ayun, lakas makapagod. <laughs> Ratratan eh, no? Shifter niya malambot ah. Madaling sungkitin yung shifter niya. Hindi ko nahirapan. Kahit naka GP shift, accurate yung shifter. Hindi ako nagmimintis. Dahil napagod ako, dito tayo sa Imprint Customs. So, mag-chill muna tayo dito. Puro putik tindi nun. Putik-putik yung likod natin. Order muna tayo dito sa Imprint Cafe. Kita mo naman, nagkasya dun sa ano, no? Sa passenger seat na lang natin siya tinali. So kailangan niya hakbang. Mas pataas. <laughs> Pagod na talaga, pagod na. Ay, one up nga pala. 1 up, 5 down. Pulikat na ata ako. <laughs> Kabila tayo duman. Kaya sa kabila, mahirap eh. Ayan, dito tayo pasok. Para safe. Traffic sa lahat ng dadaanan. Ngayon naman traffic test. Subukan natin kung madali lang ba siya isingit-singit sa traffic or mahirap. Angas ng sniper, may bubong. Forever na ngayon, sobrang traffic na. Sige pa. Konti pa, konti pa. Okay. Okay na. 6 liters ang nagamit natin. 6.12. So ngayon ang ating tinakbo ay 1558. 1558 minus 1464. 94 kilometers ang tinakbo natin. Thank you. Divided by 6.12 liters. 15.35 nagamit natin. Medyo malakas na sa gas. Medyo nagulat na ako sa konsumo niya. Malakas na. Kung ikukumpara natin kay Kobe. Kay Kobe yun, nagulat tayo sa kay Kobe. Medyo nailang pa ako sa ano niya. Sa GP shift, hindi ako masyado maka-transition ng maganda-ganda. Kumbaga hindi ako komportable. Although kaya naman natin gamitin. So yun, yung fuel consumption niya malapit din kay ZX6R. Pero yung power niya halos CB650R or CBR 650R. Yun yung kamats niyang motor. So para kanino ba tong motor na to? I think para to sa gusto na mag track day on the spot. Kasi pwede ka na mag GP shift on the spot. Pwede ka nang sumalang sa racetrack, maganda na yung gulong niya. Pwede na pang track days, occasional track days, pang beginner. Kung gusto mong pasukin ang mundo ng 3-cylinder, para itong mga street triple.
Yun o. <laughs> Nalilito ako eh. Napapasungkit pa ako eh. So kung gusto mo ng sport bike na hardcore at meron kang budget para sa 675, nasa 430,000 yata ito. So not bad para sa presyo niya. Para sa presyo at para sa features, marami kang makukuha value for money rito. Ako lang kasi na-spoiled ako sa CX-6R tsaka sa ZX4RR. Those two were very good bikes. Yung expectations ko about sa mga entry level at medyo magaan na mga sport bikes, medyo mataas na expectation ko dahil sa nagamit ko na yung mga nasabing bikes na yan. Pero kung ikaw nagsisimula ka pa lang, wala pa masyado expectation, mag-enjoy ka dito, matutuwa ka dito. Ngayon, kung galing ka sa mga ZX6R, ZX4RR, matutuwa ka sa additional torque. Kung ayaw mo ng mga screamer, yung tipong redline mo, ang haba-haba ng RPM, haba-haba ng sigaw, screamer. Kung ayaw mo ng mga ganon, mas matutuwa ka dito. So, to each his own, maaaring enjoy ako, kayo hindi, maaaring hindi ako enjoy, kayo enjoy. Kanya-kanya ang taste niya, pero kung ikukumpara natin sa ZX6R, mas papabor ako kay ZX6R. Pero, for the features, for the price naman, panalo siya sa presyo. Kung talagang hanggang dito na lang ang budget mo, 400 plus, get mo na to. Pero kung kaya mo pang stretch ng konti, mag ZX6R ka. Dahil ZX6R, mas powerful, mas marami siyang power sa upper rev range. Pero kung pang commute mo, pang babiyahe-biyahe mo, mas maganda to. Kasi dahil nga sa torque niya on lower RPMs. At ganoon pa man, para sa akin, this bike is highly recommended dahil magaan. Ang ganda ng tunog, ang daming features at value for money.